Si Ma'am Lian po, sir, ay umuuwi pa po sa inyo, sir.
Opo. Sa ngayon, magmula po nung Agosto 7, hindi na po siya umuwi kasi pinalayas ko po siya sa aming tahanan.
Mhm.
Buhat po nang malaman ko po na meron pala siyang kalaguyo na nagtagal na pala sila na mahigit isang taon. Doon ko lang po nalaman, ma'am, na meron pong nag-send sa akin isang concerned citizen, sinend sa aking cellphone yung picture ng kahalikan niya ang kanyang kalaguyo.
Mm. Paano niyo po nalaman, sir? Opo.
Kaya nung makita ko po yun,
Saan daw po yung Facebook po? Ah, ito.
ayan ma'am, ayan. Yan yung mga kuha. Kaya nung makuha ko yan, gulat na gulat po ako nung makita ko yan. Kinumpronta ko po agad siya. Araw pa nga po ng kanyang birthday nung araw na yan, August 5.
Okay.
Kinumpronta ko siya at agad-agad niyang inamin sa akin na yun po talaga ay kanyang kalaguyo at kung sa akin daw siya sasama, wala daw siya mapapala dahil puro hirap lang daw ang makukuha niya sa akin.
May anak po kayo, sir?
Tatlo po ang naging anak namin.
Ilan taon na po ang bunso at ang panganay po?
Ang panganay ko po ay 16, ang sumunod po ay 15 at ang bunso po ay 12 taon gulang.
Okay. Yung mga pictures po ba, sir, kaninang post yun? Dun sa lalaki o dun po sa misis po ninyo, sir?
Sa misis ko mismo yan, pinopost niya, mukhang proud na proud pa siyang i-post yan sa social media at pinagmamalaki niya sa kanyang account.
Oh, wait lang, sir. So, sa mismong account po niya, FB account niya po? So, ibig sabihin, sir, hindi po kayo friends sa Facebook?
Opo, sa account niya. Hindi ko po siya friend sa account na yan.
Okay, pero sir, bago pa man, sir, napagdudahan mo na ba? Nanlalamig na ba sa'yo si Mrs., sir?
Ang totoo niyan, ma'am, may history na rin kami noong 2018 pa kasi konfirmado yan, kasama ko ang nanay ko, kasama ko ang nanay niya, inayos lang kami noong 2018 dahil nagkaroon na rin siya ng kalaguyo noon sa trabaho niya sa Imus.
Mhm. Tapos pinagbigyan niyo lang po ulit.
Opo, inayos namin, nagkaroon kami ng pag-aayos, nagsasama kami bilang mag-asawa at ngayon naulit na naman, yun ang pinakamasakit dahil hindi ko alam, isa't kalahating taon na pala sila ng kanyang nobyo na kung saan sinasabi niyang hiwalay na kami ng 2018 pero ngayon lang kami 2024 ng August na nagkahiwalay ng tahanan.
Pero sir, nakausap niyo po ba si Roberto? Ito po yung Roberto Lola?
Never, nagtry po ako, hindi ko lang alam ito sa kanyang account noon kung siya yung sumagot kasi nakikinig lang siya at agad-agad binlock yung aking account nung mahanap ko ang kanyang account. Kaya never ko siya nakausap pa personal o kaya sa kanyang FB.
Okay. Sige, sir. Okay. Si Ma'am Lian po, ano po ang trabaho, sir?
Isa po siyang coordinator sa Go Palengke ko.
Okay. Kayo po, sir, ay?
Isang clerk, hospital clerk po.
Okay po. Sige, sir. Ano pong sabi ng mga anak niyo, sir? Hinahanap po niya hinahanap po, of course, yung nanay po nila.
Opo, sa totoo po, siyempre malapit sa kanila ang kanilang ina eh. Pero dahil nga sa nangyari, masakit din sa kalooban nila, malalaki na sila, alam naman nila po yung nangyayari sa amin.
Apo. Mhm.
So yun, hirap din sila tanggapin yung kung ano nangyayari sa amin. Pero ginagabayan ko sila, lahat sila nasa poder ko po araw-araw. Kahit PWD ako, araw-araw gumigising ako ng maaga, lahat po.
PWD ko yun, sir.
Opo, pinansyal, pamasahe araw-araw sa akin po lahat nakakargo po. Pinakaya ko po. Ako pa rin po mag-isa nagpapagamot sa aking sarili, pumupunta sa ospital. Kaya yung sakit nga po, baliwala sa akin eh.
Sir, sorry po, maitanong ko lang po. Ano pong sakit po ninyo, sir?
End stage kidney disease po, nagda-dialysis po ko sa 2 beses sa isang linggo po. Mag-isa ko pong kinakaya po yun at
Hindi po siya nagbibigay, sir, ng sustento yung misis po ninyo?
nagpapadala minsan sa loob na 15 araw, papabili ng nagkakalagang 1,000 biskwit, tapos masusundan na naman siguro after 15 days, ganun po yung naitutulong niya. Hindi ko naman po sinusumbat dahil alam ko naman din na maliit din ang kanyang kinikita. Pero ang masakit sa akin, lahat ng mga nababalitaan ko na pakikisama niya sa lalaki, para bang nag-e-enjoy na lang sila ngayon sa buhay. Yun po ang pinakamasakit.
Ito po bang lalaki, sir, ay may asawa din po? Kasi kasal po kayo, sir, di ba?
Meron po. Kasal kami parehas.
Okay. Si boyfriend po ay kasal din po.
Kasal din po siya. Kasal din po siya. Sinasabing hiwalay pero hindi ko naman alam ang history nila.
Pero sa mata, sir, ng batas, kahit kayo po ay hiwalay ng bahay, as long as kayo po ay kasal, kasal po.
Parehas po kaming kasal.
Okay. Papasukin na natin si Ma'am Lian, no?
Opo.
Opo, si Ma'am Lian, narito po ngayon sa studio natin para ibigay yung kanyang panig. Ma'am, nasa studio natin ngayon ano, yung mister po ninyo at sinasabi nga po ay kayo daw po ay nakipagtana na o sumama na po sa boyfriend po ninyo na si Roberto.
Yes po.
Ano pong masasabi niyo doon, ma'am?
Okay po. Actually po, hindi po ako nakipagtanan kasi po pinalayas niya ako.
Mhm.
Unang-una po, 2018, hiwalay na po kami. From the start po na naghiwalay na po kami kasi nagsasama kami sa bahay.
Yes, ma'am.
Lagi niyan sinasabi sa akin is, nagsasama lang tayo dahil sa bata. Tandaan mo yan. Lagi yan yes, nagsasama lang tayo dahil sa bata.
Siya po ang nagsasabi nun, ma'am. Okay.
So sinunod ko. Ako kasi, kung ano yung sabihin mo, sige, masunurin ako. 2018, hindi na kami nag-uusap niyan, hindi na kami maayos niyan.
Ma'am, bakit niya po nasabi yun?
Yun po yung bunganga niya eh. Ganun po siya magsalita. Lagi po niya ako minumura kahit po sa labas ng bahay namin.
Hindi, pero wala pong pinagmulan yun dahil na kayo. Kasi po, na-mention niya po kanina, ma'am, na kayo daw po ay may boyfriend way back 2018.
Opo.
Hindi po ba dahil dun yun, ma'am?
Hindi po. Hindi po. Wala po ako boyfriend ng 2018.
Okay.
Kahit po tanungin niyo nagbabantay sa mga anak ko, alam po nilang hindi ako nanlalalaki. Ang ano ko po is, kailangan ko magtrabaho dahil from the start na nagsama kami, tanungin niyo po siya, wala po niya binibigay ni piso. Kahit panty ko, hindi niya bumibili. Asawa ka, ganyan ang turing mo sa asawa mo. Lagi yan sinasabi, napulot lang kita sa kangkungan. Wala kang kwentang babae. Yung na ganun, pok ka, ganito ka. Masakit po sa akin yun bilang babae. Dahil ako po, tuwing uwi niya galing trabaho, malinis ang bahay, maayos ang mga bata. Naging maayos ako sa bahay. Kahit wala niyang binibigay, ginagawa ko paraan. Sabihin niya, tumatambay ako sa kumari ko. Ginagawa ko lahat ng paraan. Nag-ahente ako ng bahay para lang makabenta dahil nakatanggap nga po yan ng 100,000, nag 20 years siya sa Maddox, hindi ko alam eh. Kung hindi pa siya na-disgrasya, hindi niya sasabihin sa akin. Pero ni piso, wala pa rin binibigay yan.
Sir,
13-month pay niya, wala niyang binibigay.
hindi daw po kayo nagbibigay.
Nagbibigay ako.
Anong nagbibigay?
Nung una, kasi ang nangyayari nga ma'am, lagi kaming short. Araw-araw nagbibigay ako sa kanya ng pamalengke. Yun lang talaga, maliit lang po yung nabibigay ko. Hindi siya talaga siya satisfied. Pero nag-aaway kami minsan, paminsan. Minsan, oo, inaamin ko minsan nakapagsalita ako ng masakit, pero hindi yung madalas yun. Minsan lang po yun. Ginawa niya na lang pong dahilan yan para sa kanyang mga personal na dahilan.
Hindi.
Yun po ang katotohanan niyan. Saka isa pa, Isa pa, sa totoo niyan, pwede po natin magtanong doon sa dati niyang pinagtrabahuhan dahil kami mismo pumunta ng aking ina, nagtanong doon, may mga nag-testify sa amin ng mga kanyang katrabaho doon sa dipo na yun.
Sige, ma'am. Ma'am, ang nilapit po kasi niya, ma'am, no, yung kayo daw po ay may boyfriend. So yung boyfriend po, aminado po kayo na may boyfriend kayo ngayon.
Actually po, yung picture niya po is ano pa yan eh, 2023. Naghiwalay po kami ng boyfriend ko dahil nga po is, dahil pinuntahan nila eh, ginulo nila lahat-lahat. Ayaw po sa akin ng mga magulang. So naghiwalay po kami, sinunod namin para lang.
Pero ma'am, yung lalaki niyo po is, alam niyo po nakasal din.
Kasal, actually po yung lalaki po, may sarili yata silang problema din sa kanila.
Opo ma'am, pero alam niyo po nakasal din po.
Kasal po siya, pero kasi bago nung nanligaw sa akin si lalaki is, hindi, kasi syempre may edad, so I'm sure may asawa yan. Pero nag-prove siya sa akin na ano daw po, hiwalay na sila ng asawa niya. Like, sinisend niya sa akin yung lalaki po, hiwalay na sila ng asawa niya.
Sino po nagsabi nun? Ah, okay.
Pero ma'am, nung nalaman ko nga po na ganito ganon, tas pinaghiwalay kami, so naghiwalay kami. Ang akin lang po is, anong pinanggugulo niya, anong kailangan niya, anong, ni wala ka nga, kahit po tanungin yung pangalawa kong anak, kahit po tanungin yung pangalawa ko pong anak, ang lagi po niya sinasabi is, ma, bakit ganon si Papa?
Sir, kausapin niyo si Mrs. Mm.
Parang ano, parang ginugulo ka niya palagi. Eh, alam naman namin na wala na siyang paki sa'yo. Kasi po,
Pero ma'am, ang sabi po kasi ni sir, masama daw yung loob ng mga bata sa'yo dahil...
ay hindi po, sinisiraan po niya.
Totoo po ba magiging walang pakialam yun?
Sinasabi,
Na ospital siya noong nakaraang taon, todo asikaso pa ako sa kanya. Mayroon lahat pruweba, may picture, mayroon lahat gamot na pangangailangan niya pagpa-ospital, lahat inasikaso ko siya. Kung talagang matino siya sa akin, ma'am, nagkasakit ako 2022 ng December, tapos July 2023, 2022 December nagkasakit ako, July 2023, nagkaroon na kagad siya ng boyfriend. So sa loob ng 6 na buwan na nagkasakit ako bilang dialysis patient, hindi ko ina-expect na yung asawa ko na meron na palang ibang lalaki. Sana nung mga panahon na yun, sinabi mo, naging honest ka sa akin na meron ka ng iba para sana napalaya kita, hindi yung kailan ko lang nakita at nalaman yung mga pangyayaring ganyan na kung wala pa nag-send sa akin, hindi ka talaga magiging honest, hindi mo talaga sasabihin sa akin na may boyfriend ka.
ayan, sabi niya, napalaya na daw. Oh, kung napalaya, kung sinabi ko sa'yo noon, napalaya pala, eh bakit ano nirereklamo mo ngayon?
Eh dahil nakatira ka pa sa bahay ko, dahil nagsasama tayo.
Wala na ako sa bahay mo.
Hindi, nandoon ka pa.
Nandun lang ako, hindi.
August 7 ka lang umalis. August 7 ka lang.
Nandun lang ako dahil sa mga anak ko. Dahil alam mo kung bakit.
Kung hindi, o ba't hindi mo sinabi noon?
Kapag hinayaan ko sa'yo ang mga anak ko, tuturuan mo ng mali. Gaya ngayon, lahat mali ang tinuturo mo.
Ay wala.
Yan ang sinasabi sa akin ng mga anak ko.
Sinasabi mo lang yan. Eh paano ba naman? Nasa bahay kita.
Pinagbabawalan mo palagi.
Pupunta ka nga ng bahay ko. Nakikipag-chat ka pa sa lalaki, nakikipag-video call ka pa. Ganun po ba yung katotoo?
Eh, ganun ka din naman eh.
Ay, anong ganun?
Nakita ko nga sa cellphone mo, nasa dating app ka eh.
Ah, talaga? Sure ka?
Oh, <laughs> nasa dating app ka.
Sure ka? Oh.
Ha?
Oh.
Di ba naalala mo yung kapatid mo?
Nagreklamo sa akin dahil yung asawa niya, sa Facebook po, sa
Saang dating app yun, ma'am?
O, ipakita mo kung totoo.
may dating app, nakipag-chat ha? Hindi ko nakita dahil nakuha ko lang sa cellphone mo.
Wala kang pruweba. O, akusasyon lang yun.
Akusasyon? Kapal na mukha mo, hindi ako magsisinungaling.
Akusasyon, ako may pruweba.
Sir, pero kanina
Walang akusasyon.
Alam ng Lord.
kasi, sir,
Alam ng Lord.
Akusasyon ka lang.
okay, Sir Alan,
Akusasyon, oh, talaga, alam ng Lord.
Totoo yan.
okay.
Oo. Sa tuwing nandoon siya sa pamamahay ko, anak ko mismo nagsasabi ng pa, yung si mama, ka-video call na naman yung lalaki kahit nandito sa bahay.
Ay, hindi.
Yun naman po ang napakasaklap.
Mali, mali.
Ina-allowed mo na pumunta doon sa iyong pamamahay. Kaya kakausapin, nagbi-video call pa sila nung kanyang kabit. Eh, napakasakit naman po sa akin na malaman ko pa yun. Kaya talagang gumawa na ako ng way na kung maaari, wag na siya papuntahin pagka ganun.
Okay. So, bisita, sir.
Opo.
Opo.
Nag-usap na po kami sa barangay. Sa totoo lang po, sinira ko po yung bintana ng bahay namin. Kasi po pinagbabawalan niya. Ang dami niyang kasiraan sa ulong ginagawa eh. Pinagbabawalan niya ako sa mga anak ko. Ang ginawa ko po para lang...
Ma'am, talagang masisira ulo ni sir, ipinagpalit mo.
<laughs> Oo.
Ay, kasi po kagagawan din po niya eh.
Eh, nagloko siya. Hindi yun dahilan yun.
Kagagawan din po niya eh.
Hindi, pero,
Hindi dahilan yun.
Hindi ka matinong asawa.
Eh, ikaw din eh.
Hindi ka matinong asawa. Hindi ka marunong mag-alaga eh.
Ikaw ang hindi.
Tignan niyo po ha ngayon. Na natuto siya magpa-laundry, natuto siya mag-ayos ng bahay. Kaya mo naman pala.
Dahil kinayo ko, dahil dapat obligasyon ng isang asawa yan.
Bakit pag... Hindi.
Eh anong ginawa ng isang asawa?
Hindi. Nung wala ka pang sakit, nung wala ka pang, hindi.
Ibang lalaki ang kanyang inaasikaso.
okay, nasa linya po natin si Mr.
Ibang lalaki. Anong klaseng asawa yan?
Roberto Lola, yung lalaki po ninyo, ma'am. Sir Roberto, magandang hapon po.
Hello po, magandang hapon po.
Sir, nandito yung mag-asawa, si Sir Alan, si Ma'am Lian, ano? At sinasabi nga po ni Sir Alan na si Ma'am Lian daw po ay, ngayon daw po ay magkasama na daw po kayo. Kahit sila po ay kasal. Aware po ba kayo, sir, na sila po ay kasal?
Yes, ma'am. Aware po ako, ma'am.
Aware po kayo kasi aware din po si sir na kayo din po ay kasal kay Ma'am Jasmine.
So,
Lola.
Paano po nagsimula yung relasyon po ninyo ni Ma'am Lian, sir?
ma'am, wala na po kami. Wala na po kami, ma'am, ni Ma'am Lian, ma'am. Simula po nung nag-skandalo po yan si Alan.
Okay. Pero paano po nagsimula, sir?
Opo. Bale, through Facebook lang po yun, ma'am.
Hindi po kayo magkasama sa trabaho o ano?
Hindi totoo na hindi na hiniwalay niya si Lian. Ultimo kamag-anak niyan sa Dasma, pwedeng magpatunay na hanggang ngayon may relasyon sila. Sinungaling yan eh. Hindi lang ang mga kamag-anak niya sa...
Galit na galit ka. Ano ba
Hindi,
Wala po.
pinaglalaban mo?
pinaglalaban ko na makulong
Wala po
Ha?
kayong dalawa. Yan ang pinaglalaban ko.
kayong patunay.
Ha?
Wala po kayong patunay.
Makulong kayo, makasuhan kayo. Yan ang pinaglalaban ko.
Sir, saglit lang po.
Wala po silang patunay na nagsasama po kami ni Lian.
Hindi kayo nagsama, ma'am.
Hindi po, hindi po. Ano yung...
So, hindi naman po natigil yung communication po ninyo ng mga anak niyo.
Actually, oh, sa anak ko po hindi po. Lagi po ako, tinatawanan nga po niyan ako eh. Kasi sabi niya, oh, andun yung nanay niyo, nasa labas, pakalat-kalat sa labas. Okay lang magpakalat-kalat ako basta't para sa mga anak ko. Kasi pinagbabawalan niya, nilalak niya yung gate. Ang paghatid ko ng pagkain sa mga anak ko, sasabihin agad ng anak ko, ma, ilalak ko na tong gate kasi bawal ka sa loob, ayaw ni Papa.
Natural po eh, nalalaman ko nakikipag-communicate ka sa lalaki mo eh.
Uh-huh. Wala ka nang pakialam doon kasi alam mo kung bakit.
Oh, hindi pwedeng walang pakialam.
Alam mo kung bakit. Wala na ako sa poder mo, ni piso, hindi ka nagbibigay.
Kahit na, respeto lang sa bahay namin ng mga anak mo na huwag kayo mag-usap doon.
Wala kang ano sa akin. Anong respeto sa bahay namin mga anak? Hindi ako doon sa loob. Nag-usap na po kami sa barangay.
Sa loob. Sa loob.
May kasulatan na kami doon na hindi na Bawal niya akong pagbawalan sa loob ng bahay dahil karapatan ko yun at hindi ako makikipag-usap. Sinunod ko yun. Wala po akong wala, never ako nakipag-usap kasi wala na po kami niyan eh.
O,
Ano pa kakausapin ko?
Kumbaga wala na po kayong pakialamanan.
tinupad ko yun. Ang problema
Opo.
Yun po.
sa kanya, magmula nung dumating yung lalaki noong 30, never na siya nagpupunta sa bahay, bihira na.
Ay, hindi.
O, totoo, bihira na.
Sir Roberto.
Nagbigay pa ako ng grocery.
Kahit yung mga anak ko pa yung tanongin ninyo, bihira na.
Hello po.
Sweldo ko po, sweldo ko.
Opo, kailan po ba kayo huling nag-usap ni Lian po?
Yun, ngayon.
Nung isang araw po, kasi nga po, yung regarding po sa asawa ko, ma'am, nanggugulo po kasi siya, ma'am.
Ay, <laughs> sa araw.
Hi, Ma'am Jasmine. Magandang hapon po.
Magandang hapon po.
Ma'am Jasmine, so nagkasanga-sanga po ito.
Aha.
Nagsimula lang po ito sa reklamo ni Sir Alan na nirereklamo ang kanyang misis na may kabit po na yung asawa niyo nga daw po. Ano po ang masasabi niyo po, Ma'am Jasmine?
Aha.
Nakikinig po si Ma'am Lian, si Sir Alan, and yung asawa niyo po.
Actually ho, kasi wala na rin sana akong pakialam eh. Kasi sa totoo lang, yung babae niya matigas din sa pagmumukha niyan eh. Sinira niya yung pamilya ng asawa ko, sinira din niya yung pamilya mismo ng mga magulang niyan.
Teka lang, sir.
Matindi yan, matindi mag-post yan, matindi magsalita. Ako nga walang kinalaman sa FB niya. Pinagbibintangan niya ako ng kung ano-ano. Matindi kasi nungalingan yan. Inano ko yan eh, ididemanda ko ng cyber libel at saka bounty para sa mga anak ko na ginawa niya.
Nanlalaki po yung asawa ko, ma'am, eh. Hindi lang po isang beses. Maraming beses po.
<laughs> Nanlalaki asawa niya. Pero siya, nakipagkabit din siya sa ano, may asawa.
Ano bang ginawa ko? Ano bang ginawa ko?
<laughs>
Ano bang ginawa ko?
Yung sitwasyon niya, nilipat niya sa akin.
Hindi po. Ang pagkasabi po ni Roberto kasi sa akin is parang namatay yata yung anak nilang panganay dahil napabayaan kasi may cancer. And then, nakita po na may lalaki sa loob ng bahay daw, dinadala, na stress yung bata, kaya namatay.
Mhm.
Yun po yung kwento ni Roberto.
Ang problema niyan, ma'am.
Mo! Ang galing ng kwento mo.
<laughs> Wala kang alam sa buhay niya.
Sige, ikwento mo pa yan.
Eh, yun ang totoo talaga.
Tignan ko kung saan ka yung ginawa mo, Lian, sa mga anak ko, na pag may message mo na hindi tama, tandaan mo, may kalalagyan ka sa akin. Bouncy. Mga anak ko ang nagkukwento sa akin kung ano ginawa mo, pati biyenan ko. Ang tindi ng tigas ng pagmumukha mo. Pati ba naman para sa mga anak ko, pinagkukuha mo pa?
San po yung message?
Ha?
Ano daw?
Tigilan mo ako. Hindi mo ako hinarap sa bounty. Pangatlo na bukas. Wala kang hinarap, pati cyber libel. Kaya humanda ka sa akin. Tignan ko kung saan ka ngayon.
Sige, okay lang. Okay lang.
Talaga, tignan ko kung saan ka kalalagyan. Matapang ka eh.
Sige.
Ang tigas ng pagmumukha mo, may naghahanap pa nga sa'yo. Ngayon, sinend lang sa akin.
Kilala kita, nuknukan ka ng sinungaling. Anak mo na mismo na si M ang nagsabi sa akin, si mama kasi, literal man lalaki, lantaran, kitang-kita sa bahay.
Ha? Sinungaling? Gusto mo proof? Ha? Oh.
Si M nagsabi sa akin yan.
Oh. Ah, anak ko nagsabi sa'yo, sinungaling ka pa, ha?
Anak, yes. Alam niya yan, sa loob ng sasakyan. Alam niya yan.
Kahit nabasa mo sa post, hindi kayo close ng anak ko.
Si M ang nagsabi sa akin na si mama kasi lantaran man lalaki gamit ang pera ni daddy.
Huwag kang sinungaling. Ang galing mong gumawa ng kwento.
Hindi.
Galit na galit ka sa anak ko. Halos na palayas ang anak ko dahil sa kagagawan mo.
Hindi. Ay, hindi ko kasalanan yun.
Tapos sasabihin mo, close kayo?
Hindi ko kasalanan yun. Sumagot siya, binastos niya yung isa.
Ha? Oh.
Wala, hindi ko kasalanan yun.
Ha?
Ito yung mga conversation ni Ian doon sa kanyang FB na proud pa siyang ipinost Doon sa kanyang FB account. Pag ganyan, naghahanap ng iba, hindi kontento sa isa yan. Makati mga ganyan, dapat dyan, lagyan ng apoy ang ari nila. Sunugin para matuto.
Sino po nag-post niyan, sir?
Siya po, ay ito, Lian, no?
Ha?
Siya po, tapos meron pa.
Ako nag-post.
Pero jowa ko, masarap siya, sobra. Lahat na ibigay niya sa akin, first time ko nga ganun eh.
Ay talaga, ako nag-post niyan.
Oo, eto, ayan, chunte,
Ang galing ah.
Conversation po. Kanino, sino po kausap niyo dito, ma'am?
conversation to.
Hindi ko po alam.
Ayan, oh. Eto pa ma'am, kaya in love na in love ako sa kanya. Gandang-ganda pa siya sa katawan ko. Ha ha ha.
Oh, sino naman yan?
Ikaw,
Sir, sino po ang kausap niya dyan?
meron siyang kausap, kachat doon sa, oo nga, sobrang buwang siya sa akin.
Mm.
Bata pa daw kasi ako, tapos ganda ng body ko. Kahit kamot, wala.
Sir Roberto, ano, una sa lahat, since naging complainant na rin po namin yung <laughs> misis po ninyo, ano pong plano po ninyo para kay Ma'am Jasmine? Kay Ma'am Jasmine muna po.
Ang kapal ng mukha ng babae na yan. Grabe, sobra. Patapos niya akong iputan. Patapos niyang kunin lahat ng pera ko.
Wow, ang tino.
Matapos niya kamkamin lahat ng pinaghirapan ko. Tapos ganito gagawin niya sa akin.
Wow! Pa-victim.
Mag-comment lang po ako ha.
Di ba?
Matapos daw siyang iputan, pero ginawa niya naman sa akin.
Ako pa yung pabiktim. Hindi ko nga ginawa yung magpatulfo kasi
Hindi naman na tayo okay. Hiwalay na tayo,
Kahit na,
inisip ko yung mga
2018 pa.
sa batas, asawa pa
bata.
Hiwalay na tayo
rin.
Pero
sa batas.
Sa batas, asawa,
Dahil sa
ma'am, tinan mo
oo.
batas asawa kita, pwedeng ano, magtiis.
naman ah, kung siya mabuting ina, sana man lang inisip niya yung mga kapakanan ng mga anak namin.
O di ikaw na mabuting amo.
Pag may event yung mga anak namin, tinatanong ko lang about,
Sir Roberto, una sa lahat, ginawa mo rin kasi yung pag-ipot sa ulo, no, kay Sir Alan.
Mapa.
Kumbaga, nagkakaproblema na nga po kayo ng misis po ninyo na kayo po ay kasal. Ang ginawa niyo, sir, iniputan mo rin yung asawa ng iba.
Pero ma'am, hindi ko naman po intention na gano'n mangyari kasi hindi ko naman po
Kaya nga, Sir Roberto, nakikinig ngayon si Sir Alan.
kung ano man yun ang nangyari sa amin ni Lian, wala na kami niyan. Matagal na kayo malayo, simula na lang ng gulo kayo, simula nang pumunta kayo sa bahay, simula na lang yung asawa ko, simula na gusto ko yung dalawa ng asawa ko. Wala na kami ni Lian, di rin kami nagsasama niyan. Ayun, kung gusto niyo patunayan, nagsasama kami niyan, maglabas kayo ng ebidensya, pero hindi kami nagsasama ni Lian. Wala na kami niyan.
Eh, oh, kailan kayo nagkaiwalay?
So saan ka na uwi?
Bigyan mo ako ng specific date, kahit buwan at taon.
Hindi ko na maalala, basta matagal na kami hiwalay niyan eh.
Gaano katagal? Siguro naman matatandaan mo kahit taon o buwan. August, ibig sabihin, nasa ano siya, barko, hiwalay kayo? Hindi ah.
Oo, hiwalay na kami niyan.
Ako, hindi ba ako na-stress?
Nung simula nung sumapa ako nung nakarasampa ko.
Sir Roberto, ikaw naman, Sir Alan, ano na lang yung gusto mong imensahe sa kanya?
Yun nga, nangyari sa kanya na naramdaman niya, na-experience niya kung paano siya loko. Sinasabi niyang anak ko sa niyang niloko siya, pero ginawa niya rin sa ibang lalaki na alam niyang may asawa at anak. Dapat kung ganun, kinlaro niya na kung talagang hiwalay kami. Ang masaklap pa nga niya, nakapunta pa siya sa bahay namin. Hinahatid sundo pa nila yung mga anak ko sa school na wala akong kalam-alam at ang anak ko ang alam, Grab driver siya.
Mhm.
Hinahatid sa school, pumupunta pa mismo sa bahay ko. Wala akong kalam-alam, kabit, pumupunta mismo sa bahay ko.
Okay.
Gusto ko sagutin mo sa harapan ko. Yung anak kong panganay, sinasabi mo na hindi ko anak yon. Ngayon, sabihin mo sa akin sa harap ko, anak ko ba o hindi?
Ako ang nagsabi?
Galing sa kanila. Nalaman nila.
Anong galing sa kanila?
Nalaman nila.
Ikaw. Hindi.
Ngayon, sabihin mo sa akin, sabihin mo lang, anak ko ba o hindi?
Tingnan mo ang ginagawa mo.
Oo, hindi.
Anak mo si Aldrin, huwag mong idadamay dito si Aldrin.
Hindi, sagutin mo lang ngayon.
Anak mo.
Oh, yun ang klaro.
Ako ang nagsabi o ikaw? Kunya ka.
Nalaman nila, huwag mo umurahin. Nalaman nila.
Wait lang, makinig ka ha. Alam mo ang ginawa mo.
Hindi lang yun, pati mga anak, hindi ako
Alam mo ang ginawa Di ba
Okay.
hayop ikaw.
sabi ko huwag mong idamay ang mga bata? Ang away natin, away natin, pero yung mga anak ko, huwag mong idadamay. Sinisiraan mo na nga, tinuturuan mo na ng mali, yan pang ginagawa mo.
Karapatan ko malaman yon. Karapatan ko malaman yon bilang ama.
Sir, bakit pinaantay niyo pa po ng 16 years?
Di ba?
Ay, hindi na, sir.
Kasi nga, ngayon na lang nalaman.
Sige po, yung paghihinala po kasi baka, sir, naririnig yung bata.
Maririnig ng anak ko. Anong
So,
Nalaman ko lang sa ibang tao.
mararamdaman ng anak ko?
kung may problema po sa bata, pwede naman po nating pa-ECDNA po.
Correct.
Wala pong problema doon, sir.
Opo, gusto ko po, gusto ko po.
Pero yung nilapit po natin muna, sir, yung regarding po sa panlalalaki ni ma'am, pwede po nating masampahan ng
Gusto ko po ano.
Ang
Opo, ma'am.
kaso.
ano,
Opo, ma'am.
Attorney
putang ina mo, hinaharap mo.
Ay,
Pau Cruz ng ACT-CIS Party
Hayop.
walang ganun.
List. Hi, Attorney Pau. Good afternoon. Ang kiniklaim kasi ni Sir Alan and ni Ma'am Lian, ano, dun muna tayo kay Sir Alan and Ma'am Lian. Ang kiniklaim po kasi, matagal na, kumbaga hiwalay na daw po sila.
Mm.
Though sila po ay kasal, pero ang kiniklaim nila, sila po ay kumbaga kanya-kanya ng buhay.
Mm.
Kung sakali man po, attorney, ano po ang batas natin sa ganyan?
Mm.
Kasi ang dami pong nami-misinterpret dyan, attorney, na porket 20 years na, 10 years, 20 years na kasal, tapos hiwalay na, hindi na daw valid yung kasal.
Mm. Mm. Okay, so just to clarify for everyone and para din kay Sir Alan and Ma'am Lian, ano, pagka po tayo ay kinasal, regardless po kung gaano po katagal kayo na ay separated in fact or separated de facto, kumbaga, ayun po yung tawag natin doon, ay hindi po automatically na dissolve yung kasal or yung marriage na tinatawag. So, halimbawa, si Sir Alan at si Ma'am Lian, kahit 5 taon or 10 taon na po silang hiwalay, sa mata po ng batas, sila po ay kasal. And in fact, sa batas po natin under the Revised Penal Code, isa sa mga requirements po in committing, or isa sa mga elemento in committing adultery is a woman should be married. So, married woman po ang gumagawa noon. So the fact na wala hong dissolution of marriage, wala hong annulment na nangyari, wala pong pag-nullify ng marriage na nangyari, that means maaari pa rin pong makasuhan ni Sir Alan si Ma'am Lian ng adultery kung meron ho siyang pruweba na na-commit po talaga niya, nagkaroon siya ng sexual interaction or intercourse doon po kay Sir Roberto. Ayun.
So, sir, kayo po ba ay nais niyo pong sampahan si Ma'am Lian ng kaso?
Mm-mm.
Opo, buo po ang aking desisyon. Nais ko silang makasuhan sana dalawa. Silang dalawa.
Mm-mm.
Attorney, question ko lang po. If ever po ba, sa loob ng pagsasama namin ng asawa ko, hindi po siya nagbibigay ni piso sa akin, may kaso din po ba yon?
Mm-mm. Ma'am, ganito po, ano, and clarify ko din, na din po ito para din sa lahat ng mga manonood. Ang Suporta po kasi sa pamilya, hindi lamang po yan nanggagaling sa tatay or sa nanay po ng isang pamilya. Yan ho ay parehong mag-asawa ang nagbibigay. I think ito lagi, Shari, yung kinaklarify natin sa mga manonood natin.
Yes, attorney.
Obligasyon yan, pareho ng mag-asawa. So kung halimbawa si sir ay kumikita naman ho at nagbibigay siya ng sapat lang base ho sa kanyang kakayanan at kayo din naman ma'am, ganon din ho, hindi ho natin masisisi si mister kung ganon lang ho talaga yung kakayanan niya base sa trabaho niya. Ngayon, ibang usapan ma'am kung halimbawa na pinigilan kanyang magtrabaho tapos hindi kanya binibigyan ng pera o halimbawa ikaw ay pinagkakaitan talaga niya ng pera at pati yung mga anak mo, yun po, maaari na yun pumasok ma'am sa violation po ng tinatawag nating VAWC law. Kasi meron din ho tinatawag na economic abuse. Pero kung doon sa example mo kanina ma'am, kung halimbawang konti lang po yung binibigay ni sir, wala akong violation si sir doon. Kasi kayo din ma'am, meron din ho kayong obligasyon na magsuporta sa pamilya ninyo.
Magiging patas lang po kami dito, sir,
Walang
Opo, ma'am.
no?
hiya ka.
Sir, sinasabi ni Senator dito, sir, no, na possible na baka napapabayaan din natin ang ating mga misis. Kaya nga po, minsan sinasailalim natin for marriage counseling. Pero hindi po yun lisensya para tayo po ay manlalaki, ma'am.
Manlalaki. Dalawang beses na.
Hindi po yun lisensya, ma'am, para manlalaki.
Alam ko naman po.
Kung hindi man po makakapag-provide si mister ng nararapat po para sa pamilya nyo, mag-usap po kayo, pero hindi po yun lisensya, ma'am, para manlalaki.
Yes po. Hindi.
Kasi na-mention niyo po kanina, wag niyo na pong bigyan ng sakit ng ulo yung ibang tao. Ma'am, yung tao na yun, ma'am, yung pamilya po ninyo at yung pamilya din po ni Sir Roberto.
Yes po. Nagbigay ako sa kanya ng sakit ng ulo, nito lang nalaman niya. Pero yung sakit ng ulo na binigay niya sa akin sa loob ng 16 years. Diyos ko.
Yung pala.
Paghaharapin po namin kayo sa tanggapan po ng MSWD para malaman
Opo, ma'am.
Yes po.
po
Sige po.
Yes po.
natin kung ano po ang plano po ninyo para sa mga bata.
Para sa anak.
Kung hindi po kayo makapag-usap bilang mag-asawa, mag-usap po kayo bilang mga magulang.
Sa akin po, para sa mga anak. Mm.
Opo, ma'am.
Yes po.
Isantabi niyo muna po yung problema po ninyo, no?
Yes.
Ayun po yung laging pinapayo ni Senator Raffy. Kung maaari nga po, ipasok po kayo for marriage counseling.
Inuuna ko po lagi anak ko.
Kung maaari, kung kaya pa.
Yes.
Gusto niyo po ba, ma'am?
Marriage counseling po hindi po. Parating lang po sa mga anak ko.
Okay. Kayo, sir, gusto niyo?
Ganon din ako kasi once a cheater, always a cheater.
Okay. Sige po. Regarding po sa gusto niyo pong isampa na kaso, pwede na po nating ilapit yan doon sa makapag-file po ng kaso.
Opo. Opo, ma'am. Opo.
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 Okay, as long as i-gather na po natin lahat po ng mga nararapat na ebidensya at makapagsampa po tayo ng kaso.
Evidences.
Pero maganda, unahin muna po natin, no, na mag-usap para po sa mga bata.
So ngayon ho, ang priority niyo ho sana is magkaayos kayo para sa mga bata. Hindi, again, hindi naman ho kami namimilit dito na Magkabalikan ho kayo. Ang importante ho, yung mga anak ninyo, hindi ho kayo nakikita na ganyan.
Yes po. Correct.
At malaman ho natin kung ano ho yung plano ninyo. Suporta, pag-aaruga, sino po ba ang magpapaaral, magbibigay ng sustento, etc. Yun ho ang priority dapat ninyo mag-asawa bilang mga magulang.
Yes.
Attorney Pau, maraming maraming salamat po. Ma'am Jasmine and Sir Roberto, maraming maraming salamat po at tulungan din po namin kayo at magandang hapon po. Sir Alan, Ma'am Lian, narinig niyo po, no? Ganun po yung gagawin po natin para po malaman po natin kung ano po yung maganda at yung assessment po para sa mga bata.
Yes po. Yun po yung dapat.
Opo.
Sige po, maraming salamat po.
Thank you po.
Nagpapasalamat ako sa pagkakataong ito.
Yes po.
Opo, sa kay lalong-lalo po kay Senator Raffy Tulfo sa programa niya po. Dahil kung hindi po sa programa niya, hindi ko po sila makakausap ng ganito. Kaya nagpapasalamat po ako ng marami po.
Okay, salamat po at magandang hapon po.
Thank you po.
Okay.